Kaya man tay klase karong adlaw guys, mangita tag makubkob diri sa gilid-gilid sa tuong beach ug naa ba? Sa nakita na ko diri guys, naa day limon sito diri ug ako lang po nang gikuha kay ato po nang kanon karon. Bahala lag gamay kay na, pero lami na kinabot nga asin. Ug naa po day tay dako na sangkis diri oh, ambot og uh, sangkis bani pero mura mag unsa ni limon gapon ni guys. Pero wala na ako gi guys kay basin og mapiti tas tagi ya. Og naa pud ini iba dri guys. O namurag murag tamis man daw pero ako kabalo og tamis ba gyud pero tilawan nato ni karon guys. Maora din ni eh, atong nakolekta diri sa kilikilid sa tong BS guys kay wa na may lain diri am may tanom guys. Og ako nang gipanitan guys kay aron masugdan na nato og kubkub ning iba og limonsito guys with asin. Tilawan nato ni og lami ba? So sa pagtilaw na ko dira guys, murag wa akong naon naong guys. Imbes guapo kay ko ni bati mano na kong naong guys. Pagka way ayo ning limon si tuha, oy maka discourage sa, sa mga chicks guys. Sa pagtilaw po na ko ning iba guys, wa po ko nagdahom to na kog aslom. Tamis is man day ning iba ani. Murag lahi siya na klaseng variety guys kay tamis man. Tas na po ay aslom ata ni na iba kay aslom mo yung kasagaran sa iba. Bumaol na to guys. Salamat guys. Murag lamig akong kaon na, na guys. Kitam is kayo.